Hi guys, so tingnan natin yung isang ram pump na malaki na kinabit natin. So, mapapansin natin dito na uh, yung uh, delivery pipe nito ay na masyado malakas yung vibration. Uh, nangyayari yan kapag puno yung uh, delivery pipes natin. So, yan. So, maganda yan kasi uh, sigurado talaga uh, uh, yan yung uh, tendency or yan yung indication na puno yung ating uh, pipe, uh, delivery pipe. So, nagpa-vibrate siya. Kung hindi puno yung pipe, uh, walang vibration na nangyayari dyan. So, meaning uh, kulang yung pumapasok na tubig doon sa ating delivery valve. So, isa yan sa mga uh, indication guys. Uh, maganda yung uh, in or and out, inflow tsaka outflow na ratio ng isang ram pump. So, meron tayong uh, susunod na ram pump na ikinabit uh, for community water system. Abangan na lang natin sa mga susunod natin na mga videos yung uh, sa buwan na ito, uh, doon sa Southern Leyte ating kinabit sa isang barangay kasi kulang yung kanilang tubig doon. So, yan. Uh, thank you guys sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating mga videos. Uh, pwede kayong mag-comment uh, kung anong mga videos ang gusto niyo na ating ipang-upload. So, ayan guys. God bless sa ating lahat.